Isang ordinaryong araw sa Jerusalem, si Jesus at ang kanyang disciples ay naglalakad sa busy streets ng lungsod nang may napansin silang isang lalaki, isang beggar na nakaupo sa tabi ng daan. Hindi lang siya ordinary beggar, born blind siya. Puno ng curiosity, tinanong ng mga disciples si Jesus, "Rabbi, sino ba ang may kasalanan at ipinanganak siyang bulag? Siya ba o ang parents niya?" Common belief kasi noon na ang ganitong disability ay punishment for sin. Pero si Jesus, with compassion ay sumagot, "Walang may kasalanan. Nangyari ito para maipakita ang gawa ng Diyos sa buhay niya." Tapos gumawa si Jesus ng something unexpected. Dumura siya sa lupa, creating mud with his saliva. Pinahid niya ito sa mga mata ng lalaki. Tapos ay sinabing, "Pumunta ka sa Pool of Siloam at maghilamos." Simple lang ang instructions, pero kailangan ng faith. Imagine mo, ikaw, bulag buong buhay mo, tapos may stranger na maglalagay ng putik sa mata mo? Pero may something sa boses ni Jesus na nagbibigay ng hope. So, sumunod ang lalaki. Despite the darkness that surrounded his entire life, despite the uncertainty, he followed the voice of Jesus. Nagpunta siya sa pool, hinugasan ang kanyang mga mata, and then, miracle of miracles, for the first time in his life, nakakita siya. Colors, shapes, faces, sky. Lahat ng nakikita natin everyday na bale wala lang. All of these were suddenly new to him. A whole new world opened up before his eyes. Sobrang amazed ng mga kapitbahay niya. Hindi ba't ito yung lalaking dating nakaupo at nagpapalimos? Yung bulag since birth? Oo nga, sabi ng madla. Pero, ang mga religious leaders were suspicious. It was Sabbath day kasi, at bawal gumawa ng kahit ano, including healing, according to their strict interpretation of the law. So they interrogated the man. Sino itong Jesus na ito? Paano ka niya pinagaling?
Bulag ako since birth. Ngayon nakakakita na ako. Hindi na kontento ang mga Pharisees. Pinatawag pa nila ang parents ng dating bulag. Pero yun din ang narinig nilang sagot, "Anak namin siya, blind since birth." Nabalitaan ito ni Jesus. Hinanap niya ang lalaki at tinanong, "Naniniwala ka ba sa anak ng tao?" "Sino po siya, Sir? Sabihin niyo po para maniwala ako." Sagot ng lalaki. "Ako siya," sabi ni Jesus. At that moment, the man's eyes were opened spiritually, kaya at the end of the story, ay hindi lamang nakakita ang lalaking born bulag physically. Nagkaroon siya ng spiritual insight. Sa kwentong ito makikita natin na, una, si Jesus ay hindi judgmental. Hindi siya basta nanghuhusga. Ikalawa, nakikita lagi ni Jesus ang big picture, ang reason behind the suffering of man. In this case, ang blindness ng lalaki ay hindi punishment, kundi platform para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ikatlo, si Jesus ay hindi lang concerned sa spiritual things, kundi pati sa ating physical needs, sa ating everyday needs. Kaya makaasa tayo lagi sa Kanya anuman ang ating pangangailangan sa buhay.
Maranatha. The Lord is coming soon.